Ngayong araw ay isinasagawa ang nationwide na handog ng Pangulo, serbisyong sapat para sa lahat. Simultaneous o sabay-sabay pong ginagawa ang serbisyo fair na ito sa iba't ibang rehiyon at probinsya ng bansa. Tuloy-tuloy po ang ating pagbibigay ng serbisyong medikal, edukasyon, kabuhayan at trabaho. So mayroon pong Kadiwa Store na nag-aalok ng twenty pesos kada kilo ng bigas. Nagsasagawa ng job fair ang DOLE para sa mga gustong mag-apply ng trabaho. May medical mission din po ang D O H, libreng konsultasyon at ilang gamot. Kung may kailangan po ang ating mga estudyante, nariyan ang TESDA para magbigay ng training vouchers at support at iba pang allowance. Sa ilang probinsya, may handog ang DepEd na Edukahon at ang CHED na scholarships. Marami pa po tayong kasamang mga ahensya ng pamahalaan na nagbibigay ng livelihood programs, housing assistance, training at marami pang iba. Ang pamahalaan sa pangunguna ng ating mahal na Pangulo ay nakikinig, nagsisilbi at tumutugon. Makakasiguro po kayo na nandito kami upang maglingkod at itinatama ang mga maling sistema. Gusto ko po lagi tayong taas noo sa pamumuno ng ating governor at vice governor at mga lingkod bayan. Sama-sama po nating itaas ang pangalan ng Batanggenyo. Kaya naman magtulungan tayo sa isang bagong Pilipinas na mas maunlad, mas progresibo at mas makatarungan para sa lahat. Ito po ay disiplina ng paghahatid ng serbisyo. Madalas ipinapaalala ng Pangulo, kung hindi nararamdaman ng tao, hindi pa tapos ang trabaho. Kaya hinihiling ko ngayon, pambansa man o lokal, lum- lumiko tayo mula sa anunsyo tungo sa resulta. Maraming salamat po. Magandang umaga sa inyong lahat.